Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Los Angeles Lakers laban sa number one seed O K C Thunder. Napakatindi nga ng simula na pinakita ng Lakers sa game na ito at tila ba nawala ang pagiging number one defensive team ng O K C sa N B A dahil binigyan nga kagad ito ng Lakers ng forty-two points sa first twelve minutes ng game, including ang fourteen points and three three-pointers mula kay Luka Doncic, dahilan kung bakit agad silang nakabuo ng double-digit lead. Si S G A ay hindi din naman nagpapaiwan at nagtala din siya ng ten points and six assists. Habang nakaupo naman si Luka sa second quarter ay no problem. LeBron at A R takeover naman nga nangyari at lumobo na sa twenty puntos ang lamang ng Lakers. Pagbalik ni Luka ay hindi nga talaga ito mapigilan ng Thunder defense. Nagpapaulan siya ng three points at binibigyan niya din nga ng pasa ang kanyang mga kakampi na nagre-resulta din sa mga three points. Tila ba pinaglalaroan na lang nga ng Slovenian superstar ang number one defense sa N B A. Umabot nga sa twenty-nine points ang kanilang biggest lead at natapos ang first half na meron na silang seventy-eight points. twenty-two points, five assists na nga si Luka, fifteen points si Austin Reaves at nine points si LeBron James. Sa O K C naman ay fifteen points and seven assists si S G A to lead the way. Sa third quarter ay wala pa rin ang sagot ang O K C kay Luka Doncic kung ano-anong moves na lang nga ang kanyang ginagawa sa game na ito at kotang-kota na nga mga gagawa ng highlight sa kanya. Natapos ang third quarter na hawak ng Lakers ang twenty-six point lead. Sa fourth quarter nga ay walang pinagkaiba hanggang sa tuluyan ng tinambakan ng Los Angeles Lakers ang number one seed O K C Thunder. Si Luka Doncic ay nagtala ng thirty points, seven rebounds, five assists and two steals. twenty points din si Austin Reaves at nineteen points, seven assists naman si LeBron James. Habang Los Angeles Clippers nga mga kaibigan ay pinulbos kahapon ng Dallas Mavericks sa pangalawang sunod na game. Last game ay natapos ito sa score na one fourteen to ninety-one. Kahapon naman ay one thirty-five to one oh four ang score natapos ang game. twenty-nine point seven rebounds and fourteen assists si James Harden. twenty-nine points, six rebounds, three steals si Kawhi Leonard on twelve of nineteen shooting sa field. At twenty-five points, ten rebounds with zero turnovers si Ivica Zubac on perfect eleven of eleven shooting sa field and three of three shooting sa free throw line. Sa matchup kung saan si Dereck Lively at Anthony Davis ang kanyang bantay. Napaka-impresibong performance nga niyan mga kaibigan. Ang trio na ito ng Clippers ay very underrated nga at hindi gaano na pag-uusapan. Subalit bukod nga sa tatlong ito ay may solid pieces pa nga sila na tulad nila Derrick Jones Junior, Bogdan Bogdanovic, Ben Simmons, Nick Batum, Kris Dunn at Norman Powell na nag-average din ng higit pa sa twenty points per game ngayong season. So kompleto nga silang pieces mga kaibigan to make a great run ngayong playoffs. Kaya naman mahirap din nga itong makabangga sa playoffs kung makakaharap mo nga ito sa first round. Ngunit yun lang nga kung makapasok nga sila sa playoffs dahil napakasiksikan pa rin nga mga kaibigan ng standings ng Western Conference ngayon. Sa palagay nyo ba ay gagawa ng malalim na playoff run ng Clippers ngayong season?